Magandang umaga, narito na ang PTV Balita Ngayon. Tiwala si House Speaker Martin Romualdez na mapapabagal ng Administrasyon Marcos ang inflation rate katuwang ang Kamara. Reaksyon ito ni Romualdez sa ulat ng Philippine Statistics Authority na bumagal sa 3.7% ang headline inflation nitong Hunyo mula sa 3.9% noong Mayo. Ayon kay Speaker Romualdez, magsisikap sila para lalo pang mapababa ang singil sa kuryente at presyo ng bigas sa bansa sa pamamagitan ng pagpasa ng ilang legislative measures. Sabi naman ni House Committee on Ways and Means Chairperson Joey Salceda, under control naman ang inflation sa bansa. Pero naniniwala siyang mas mapagbubuti pa ng gobyerno ang sitwasyon, lalo na sa sektor ng agrikultura. Tagumpay ang naging paglulunsad ng large-scale trial ng Program 29 kahapon. Siyam na Kadiwa store sa Metro Manila at Bulacan ang nalagyan ng bigas na tig 29 pesos lang kada kilo. Kabilang na ang Maynila, Taguig, Las Piñas, Caloocan, Marikina, Valenzuela at San Jose del Monte, Bulacan. Maaga pa lang ay pinilahan na ang Kadiwa outlets. Bukas ang Program 29 para sa single parents, persons with disabilities, mga nasa ilalim ng 4Ps at senior citizens. Pinag-aaralan naman ng Department of Agriculture na gawin itong available para sa lahat bukod sa mga nasa vulnerable sector. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang umaga!